Dumating na ang panahon.
Ito nga pala yung property ko, Tanggol. Dito natin bubuuin ang mga pangarap nyo.
Panahon ng kanyang pag-ahon.
Ito ang magiging opisina nyo.
O Tanggol, sukatin mo na yung upuan mo. Bagay na bagay ka dyan.
Pagbabayarin ng makasalanan.
Penny, bakit malungkot ka?
Wala na si Camille.
Hindi mo man lang alam na umalis ang bayang bata! Irresponsibilidad ko rin si Camille! Ngayon wala na si Camille! Wala na rin ako natin!
Wala nang silbi buhay ko. Wala na. Para magsimula na.
Alam ko hindi ka nagkulang sa kanila.
Hindi ko akalain na mangyari kay Ate Camille to.
Ang lakas ng kutob ko eh, na hindi aksidente yung nangyari kay Camille.
Sisingilin ang may atraso.
Utusan ko ang mga tauhan natin para hanapin si Marites. Sa ganun makausap ko siya.
Nagtatanong daw kayo tungkol kay nanay. Ayoko mag-cross ang landas yung dalawa.
And why is that?
Ito na ang huling